Good morning, good morning, good morning mga katamad for today's video. Wow, vlogger yarn. Ayan, ang ganda ng araw ngayon mga katamad. Kaya ngayon ay kukuha kami ng gulay. Isa sa pinakamasarap talagang natikman kong gulay ito mga katamad. Ito yung tinatawag namin alokon. Ayan, makikita niyo mamaya mga katamad kung ano ba yung itsura nito. Kaya yung nanay ko ay talagang kinakaril talaga. O, tignan niyo mga katamad, talagang paikot-ikot yung paggawa ng nanay ko ng kanyang pangmalakasang panungkit. Kasi naman mga katamad, yung gulay na to eh talagang mataas siya, kaya kailangan namin ng panungkit. Pwede rin naman siyang akyatin mga katamad, kaso nga lang baka mabali siya. Eh syempre naman may mga parang katsabaan kami mga katamad, kaya baka mabali pa kapag inakyat namin. Kaya yun, sungkit-sungkit na lang tayo mga katamad. Ang sarap na gulay yan mga katamad, lalo na pag nilagyan niyo siya ng pritong isda, tinapa, ganyan mga katamad. Sobrang sarap na yan mga katamad. Ito nga yan mga katamad, yung tinatawag namin alokon. Ayan, yung pahaba siyang slim. Ano ba siyang slim? Ayan, payat na ano na pahaba. Tapos masarap din yung gulayin din yung ano niya mga katamad, yung dulo-duluhan niya. Ayan mga katamad. At yung nanay ko eh talagang hindi pa nakontento sa dami ng kanyang nakuha. Eh talaga naman kukuha pa daw siya mga katamad kasi nga naman makakulangin daw mga katamad. Kaya yun, kumuha pa siya ulit. Ay, ang ganda dito sa pagalaga sa probinsya mga katamad, lalo na pag mga ganyan yung mga ano nyo, mga tanim nyo. Talagang mabubuhay na kayo sa probinsya. Yan pala yung mga tanim namin mga katamad. May rambutan, meron kaming citrus, may mga bunga ng nyog, ganyan. Ay, ang ganda talaga dito sa probinsya mga katamad. Sarap talaga mamuhay dito. Tsaka fresh pa talaga yung makukuha mo talagang mga pagkain dito mga katamad. Minsan mga katamad, hindi na namin kinukuha yung sobrang nagbuka na kasi yung iba kasi yung texture niya mga katamad pag niluto na kasi yun. Ipapakita ko mamaya kung ano ba yung sinasabi kong sobrang nag-spread na, nagbumuka na. Kasi pag niluto mo na yun mga katamad, eh parang madulas-dulas na siya. Mas maganda talaga mga katamad yung parang katamtaman lang. Yan yung sinasabi ko mga katamad na ano na yung sobrang nagbuka na. Ang masarap talaga mga katamad is yung talagang hindi pa bumuka. Yan, tulad niyan mga katamad. Yan, yung masarap talaga mga katamad. Pero masarap din naman yung mga katamad, ihahalo mo lang. Huwag lang yung sobra talagang sobrang bukang-buka na. Ayan, oh, diba? Yan na yung naano namin mga katamad, yan na yung nakuha naming lahat.